Hello mga kaibigan, namaskar. Excited talaga ako ngayon, masaya talaga ako ngayon dahil ako ngayon sa fully automatic Midnight Water Plant na siyang isa sa pinakamasayang customer namin. So ito ang VNS Aqua at ang brand name ay LifeNay. Kaya dito sila ay naka-install ng isang ganap na automatikong 150 BPM plant. Kaya ipapakita ko sa inyo ng live kung paano ang tubig ay purified, kung paano ang bote ay ginawa, kung paano ang bote ay nakapack, kung paano ang bote ay may label, at kung paano ito ginawa sa cartoon, at kung paano ito ay despatsado. Kaya ang iyong isip ay pumutok sa sandaling tumingin ka sa ganap na automatikong teknolohiya ng halaman. Kaya ganap na automatikong halaman ay nangangailangan ng isang maingat na pagpaplano at pagdisenyo at pagpapatupad. Kaya ang buong planta na ito ay dinisenyo ng aming engineer at naisakatuparan ng aming dalubhasang teknolohista. Kaya ito ang pasukan ng halaman. Kaya ipapakita ko sa iyo ang buong construction din, pati na rin ang panloob na istruktura ng halaman, pati na rin ang makinarya ng halaman. Kaya ito ay security cabin. Kaya ang seguridad ay nakaupo dito at ito ay gumawa ng pagpasok ng sa loob at labas ng anumang bagay. Kaya once na pumasok ka, makikita mo ang malaking space, malaking open space. Kaya makikita mo ang lilim na yon, ang lugar ng lilim na yon ay 10,000 square feet. Sa tabi ng parisukat na lugar na yon, meron silang maraming paligid, 5 hanggang 7,000 square feet open area. Kaya ang open area na ito ay magagamit nila para sa parking. Kaya mga bote ang i-dispatch sa mga truck na ganito. Makikita mo ang truck. Madali silang makapasok sa planta at kapag nakarga na ito, maaari itong lumabas. Kaya napakahusay na dinisenyo planta, napakamaluwang na halaman. Ginamit namin ang bawat isa sa mga halaman upang gawin itong mas mahusay at mas napapanatiling. Kaya ito ay napakamaganda dinisenyo halaman. So itong area nila para sa accommodation ng mga senior management staff. Kaya ito ay accommodation area para sa senior management. Makikita mo na ito ay sitting area. May kusina din sila at may kwarto din sila. Kaya dito sila nananatili, dito sila nagluluto ng pagkain at may open dining area din sila. Kaya open dining area ito. Kaya ang mga senior management pati na rin ang mga factory workers ay maaaring kumuha ng tanghalian at hapunan dito at maaari silang manatili dito. Kaya mahalagang bagay na kung saan kailangan mong maunawaan kung ikaw ay nagbabalak na mag-install ng automatikong halaman. Kung mayroon kang ekstrang espasyo, pagkatapos ay subukang magtayo ng ilang tirahan para sa iyong mga manggagawa at kawani ng pamamahala.
Maaari silang magbigay ng kumpletong oras sa iyong pabrika at maaari silang makabuo ng isang production na hindi mo maaring asahan.
Para makagawa sila ng mas maraming production kaysa sa inaasahan mo, kaya panatilihin ang puntong ito sa iyong isip. Kaya ito ang entrance ng planta. Makikita mo generator din dito. Kaya ito ay kinakailangan para sa backup ng kapangyarihan. Minsan ang kuryente ay napupunta at kung ano ang nangyayari sa mga automatikong halaman. Ang ilan sa mga preforms ay sa ilalim ng pag-init, ang ilan sa ay sa ilalim ng pag-ihip, ang ilan sa ay sa ilalim ng pagpuno, at kaya kung kuryente napupunta na preform ay maaaring makakuha ng nasayang. Kaya kung meron kang backup na ito upang ang halaman na iyon ay hindi titigil at ang lahat ng under-processed preform ay makakalusot. Kaya ito ang mahalagang bagay na inyong isinasaalang-alang.
Kung maaari mong itakda ang power backup, ito ay magiging mabuti para sa pag-save ng gastos, pati na rin ito ay magbibigay din ng isang walang tigil na production.
Ngayon ay lumipat tayo sa loob sa production unit. Kaya ito ay ganap na automatikong wind auto plant. Maaari mong makita, ito ay isang kompletong linya.
Ngayon ay ipapaliwanag ko ang bawat isa at bawat makina ng detalyado ng isa-isa. Kaya simulan natin mula sa hilaw na pinagkukunan ng tubig. Titingnan natin ang pinagkukunan ng hilaw na tubig kung paano ito ginagawa. Kaya sa packaged drinking water, normally tatlong uri ng raw water source ang pwedeng gamitin. Ang isa ay tubig na butas, tubig sa ilog o tubig ng tanker. Kaya sa halaman na ito, gagamitin nila ang tubig ng butas. Kaya malayo ang butas sa likod ng panig na yon. May isang lakh liter storage tank sila doon. Mula ron ay dito ito nagmula. Kaya nag-install sila ng dalawang raw water storage tank, 10,000 liter bawat isa. Kaya ang tangke na ito ay gawa sa isang PVC grade na material. So important thing is either dapat ISI certified or food grade certificate ang kailangan kasi nagpo-process ka ng tubig. Kaya kung ano man ang dumating sa contact ay dapat na pagkain grade. Kaya panatilihin ang bagay na ito sa isip. Kaya mula sa tubig na ito ay mapupunta sa RO plant. Kaya ngayon makikita natin ang RO plant, reverse osmosis plant. Makikita mo ang RO plant room dito. Ang buong lugar ay para sa RO plant, may hiwalay na silid para sa RO plant. Sabihin natin nasa loob. Kaya ito ay 12,000 liter per hour RO plant. Ibig sabihin, kaya nitong dalisayin ng tubig 12,000 litro kada oras. Kaya ito ay isang napakalaki, napakalaking kapasidad ng halaman. Kaya nakita na natin ang raw water storage tank doon. Mula roon, ang tubig ay ipo-pump sa pamamagitan ng pump na ito. Ito ay isang raw water pump. Kaya mula sa pump, ito ay mapupunta sa unang tangke. Ito ay sand filter o maaari itong tawaging multimedia filter. Kaya sa tangke na ito, magkakaroon ng limang layer ng mga filter ng multimedia. Kaya ito ay filter ang suspendido impurities na kung saan ay naroon sa tubig. Kaya maaari itong i-filter ang hanggang sa 50 micron size impurities. At dito maramihang tubig ay doon sa parehong sistema. Mula rito, ang tubig ay mapupunta sa ikalawang sistema. Ito ay tinatawag na activated carbon filter. Sa sistemang ito, ang mga activated carbons ay naroon. Ang mga activated carbons ay purifies ang tubig para sa mga organic na impurities tulad ng masamang kulay, masamang amoy, masamang lasa. Kaya tinatanggal nito ang mga organic na impurities. Mula dito, tubig dumaan sa micron cartridge filter. Sa sistemang ito, limang micron size cartridge filter ang ginagamit. Kaya alisin nito ang mga impurities hanggang sa 5 micron. Karaniwan, ang mga tao ay nagbibigay ng maliit-maliit na laki ng micron cartridge filter. Gumagamit kami ng sukat ng jumbo. Makikita mo ang jumbo size filter. Kaya maaari itong mas mahusay na purify ang tubig kumpara sa maliit na kartutso filter. Mula rito may dosing system. Ito ay tinatawag na anti-scalant dosing system. Ito ay doses ang anti-scalant likido sa lamad. Kaya ang gagawin nito, normally ang tubig ay may katigasan na TDS. Kaya na ay bumubuo ng layer sa mamahaling lamad. Ang lamad ay napakamahal. Kaya kailangan nating protektahan ang lamad. Kaya ang layer na iyon ay hindi mabubuo dahil sa dosing ng anti-scalant liquid. Kaya na ay maiwasan ang layering na ito sa lamad at ito ay dagdagan ang buhay ng lamad. Kaya mula rito magkakaroon ng high pressure pump, makikita mo. Kaya ito ay isang high pressure pump. Kaya ito ay lumikha ng isang mataas na presyon sa tubig sa paligid ng 15 kil bawat sentimetro parisukat. Kaya sa ganong mataas na presyon, dumadaan ito sa lamad.
Para makita mo, ito ay tinatawag na membrane housing. Sa loob ay may lamad. Kaya ito ay pumasa sa tubig sa isang mataas na presyon sa pamamagitan ng lamad. Kaya ang lahat ng dissolved impurities ay aalisin mula dito. Kaya nga ito ay tinatawag na reverse osmosis purification system. Kaya ang lamad na ito ay nag-aalis ng 0.01 micron impurities. Ibig sabihin, halos lahat ng karumihan ay naaalis sa sistemang ito. At lamad ay napaka-critical sa sistemang ito. German engine kumpanya ay gumagamit ng mataas na teknolohiya lamad ng Amerikano at Aleman ginawa kumpanya. Kaya maaari itong mas mahusay na dalisay ng tubig, maaari itong magbigay ng magandang lasa,
Pati na rin ito ay mapabuti ang buhay ng buong sistema.
Kaya sa sandaling ang tubig ay dumaan sa lamad, ito ay dumating sa sistema ng dosing na ito. Kaya ito ay mineral dosing system. Maaari kaming magdagdag ng magnesium sulfate at potassium bicarbonate. Kaya sa buong sistema, may mga pagkakataon na ang mga mineral ay naalis. Kaya maaari naming punan ito sa pagdaragdag ng mga idinagdag na teknolohiya mineral. Nagbibigay kami ng mataas na teknolohiya, mataas na grado ng mineral sa sistemang ito, kaya replenishes nito ang mga mineral sa tubig. At kaya naman tumataas ang mineral level sa tubig. Kaya kalidad, lasa, aroma ng tubig ay nagdaragdag. Kaya mula sa tubig na iyon ay dumating sa hindi kinakalawang na asero imbakan tangke. Ito ang huling tangke ng imbakan ng tubig na gawa sa hindi kinakalawang na asero. Kaya mula rito ang tubig ay muling dumadaan sa post-micron system. Minsan ang ilang mga particle kung mangyayari sa tangke, maaari itong alisin sa pamamagitan ng post-micron system. Kaya tinatanggal nito ang mga huling partikulo. Mula dito ito ay napupunta sa ultraviolet system. Ito ang UV light. Kaya sa loob ay may apat na UV lights at tubig ang dumadaan sa paligid sa UV lights. Kaya ang UV rays ay pumapasok sa loob ng tubig at ito ay papatay sa lahat ng bakterya. Kaya ang ganitong klaseng pagdidisimpekta ay mangyayari dito. Mula rito, ang tubig ay napupunta sa huling tangke ng imbakan ng tubig. At dito ang huling paggamot ay gagawin sa ozonation. Ito ay ozonation machine at ito ay oxygen booster, oxygen maker technology. Ano ang ginagawa nito? Ang oxygen maker technology na ito ang bumubuo ng oxygen, purong oxygen, at ito ay ibinibigay sa ozonation machine. Ngayon, ozonation convert oxygen sa ozone. Yung ozone gas ay mapupunta sa storage tank. Darating ito dito. Kaya sa storage tank, ang ozone gas ay natutunaw at ito ay gagawa ng final disinfection. Alisin nito ang lahat ng uri ng mga impurities ng bacteria. Ngayon, ano ang mangyayari?
Ang ozone gas ay mataas na hindi matatag na gas. Kaya agad itong na-convert sa oxygen. Kaya kung minsan ang tubig sa itaas ay maaring makakuha ng ozonated at sa ilalim ay maaring hindi ito makakuha ng maayos na ozonated. Kaya Dharmanandan Kumpanya ay nagbigay ng solution para sa mga ito. Nagbigay kami ng ozone circulation system. Kaya ang sistema ng circulation ng ozone na ito ay kumukuha ng tubig mula sa loob at muling dumadaloy mula sa tuktok. Kaya ito ay gagawa ng isang uri ng circulation sa loob ng tangke. Anumang ozone ay nabuo ay nakakakuha sa contact sa buong droplet ng tubig. Kaya ang bawat patak ng tubig ay ozonated. Kaya hindi ka makakakuha ng batch to batch o bote sa bote variation sa kalidad ng bote. Alin ang napakahalaga kung ikaw ay pagpunta sa lumikha ng isang tatak sa merkado, mayroon kang upang matiyak na ang bawat isa at bawat bote, bawat isa at bawat batch ay ganap na pare-pareho at mataas na kalidad ng tubig. Kaya gagawin ng sistemang ito yan. Kaya ito ay kompletong linya ng production para sa bottling. Kaya nagsisimula ito sa blow molding machine. Kaya dito maaari mong makita ito ay isang kompletong ganap na automatikong pumutok paghubog machine. Ito ay isang apat na lookup machine na kung saan ay gumagawa ng sa bote kada oras. Ito ay isang mataas na teknolohiya, mataas na production machine. Kaya ito ang control panel. Maaari mong makita ang control panel. Napakahusay na dinisenyo, napakahusay na binalak. Ang bawat electrician ay maaaring maunawaan ang diagram ng makinang ito. At ito ay air condition. Kaya pinapanatili nito ang buong sistema sa ilalim ng cool na condition. Kaya ang mga pagkakataon ng kabiguan ay napakabihirang. Hindi ito mabibigo sa anumang oras. Kaya ito ay preform hopper. Dito namin may load ang bag ng preform tulad nito, maaari mong makita. Ibaba lang ang bag. And ang preform ay automatikong baligtad. Maaari mong sabihin preform ay pagpunta automatikong sa pamamagitan ng conveyor, mula doon ito ay pumunta dito. Kaya preform ay darating dito. At ito ay automatikong makakakuha ng nakahanay na linya. Makikita mo kaya? Dalawang linya ba ang naron? Uniformly ito ay pumunta. Kaya ito ay preform loader. Ikarga nito ang preform sa conveyor. Kaya pagkatapos ng pagload, pupunta ito sa heating tunnel. Dalawang heating tunnels ang naron. Kaya kapag nag-iinit, infrared heaters ang nandun. Ito ay magpapainit ng preform at ito ay magpapahinto. Kaya madali itong maihip. Maaari mong makita ang isang preform ay pagpunta sa loob ng heating tunnel. Pagkatapos ng pag-init nito, pumunta sa loob ng amag. Ang hangin ay magmumula sa ilalim at ang tubig ay daloy. Rage lock system ay ibinigay. At ang buong makina na ito ay ganap na tumakbo mula sa servo. Kaya ang katumpakan at tiyempo ay napakatumpak at hindi magkakaroon ng anumang pagkasira.
Makikita mo servo doon, servo doon. Ito ay air recovery tank. Nakukuha nito ang dagdag na hangin at muling ginagamit ito. And ito ay nagsisave ng kuryente. Makikita mo ang kahabaan ng load. Ito rin ang mga servo-driven. At ang bilis at katumpakan ay hindi mapapantayan. Tumpak na pag-angat. Ito rin ay servo-driven. Ang makinang ito ay may auto-lubrication system. Automatikong lubricates nito ang mahalagang bahagi. Kaya hindi na kailangan ng manu-manong pagpapadulas. At pipigilan nito ang pagkasira ng makina. Makikita mo dito. Ang lahat ng ito ay mga linya ng pagpapadulas. Maaari mong makita ang lahat ng mga linya ng pagpapadulas na ito. Automatikong lubricates ito gumagalaw ng mga bahagi. Kaya pagkatapos ng pag-init ay pumapasok ito sa Dian bottle ay ibinuga. Makikita mo dito. Kaya bote ay ganap na automatikong blown at ito ay inilipat sa bote unloader. Maaari mong makita ang automatikong bote ay pagkuha ng inilipat sa conveyor. Na automatikong operasyon. Walang kapangyarihan ng tao ang kinakailangan. Ito ay air conveyor. Kaya ang air conveyor na ito ay direktang napupunta sa pagpuno ng makina. Walang kapangyarihan ng tao ang kinakailangan. At binigyan na rin namin ng Y conveyor. Ito ang Y conveyor. Minsan kung may gustong pumasok sa bote ng mano-mano, maaari namin gawin ng mano-mano dito din. Na Y conveyor ang ibinibigay. Kaya dadaan ito sa filling machine na yon. Kaya pagkatapos ng pamumulaklak ng bote ay dumating sa pagpuno ng linya. Kaya ang kwartong ito ay hiwalay na nakatuon para sa pagpuno ng makina. Kaya ang makina na ito ay tinatawag na rinsing, pagpuno at capping machine. Ang makinang ito ay may kapasidad na 150 bote bawat minuto. Ibig sabihin, maaari itong makagawa sa paligid ng 8,000 bote bawat oras. Kaya tulad ng isang mataas na kapasidad machine ay doon. Kaya bote ay darating mula sa ganap na automatikong pumutok paghubog machine. At ito ay pagpasok sa automatikong banlawan, pagpuno at capping machine. Kaya ito ay buong control panel. Napakadaling patakbuhin. PLC-based system ba yan? Kapag na-load mo ang programa, ito ay automatikong magsisimula. And ang automatikong sistema ng pagpapadulas ay naroon. Ang sistemang ito ay automatikong lubricates buong gumagalaw ng mga bahagi ng makina. Kaya hindi na kailangan ng mano-manong pagpapadulas sa sistemang ito. Kaya ito ay nagsisave ng oras pati na rin ang pagtaas ng buhay ng makina. Kaya bote ay unang pumunta sa banlawan bahagi. Ito ay automatikong banlawan machine. Ang bote ay mababaligtad at ang tubig ay magmumula sa loob. Sa loob nito ay ganap na mahuhugasan. Pagkatapos banlawan ito ay pupunta sa filling machine. Kaya ito ay pagpuno ng tangke. Ang isang mas malaking laki ng pagpuno tangke ay ibinigay sa machine na ito upang makagawa ito ng buong production. Kaya bote ay nakakakuha sa ibaba ng pagpuno balbula. Makikita mo ang filling valve. At pagkatapos ng pagpuno nito ay pupunta sa capping section. Makikita mo ang capping section. Kusang darating ang cap mula sa cap hopper. At ang bawat individual na cap ay inilalagay sa bote.
At pagkatapos ilagay ang cap ay may capping head na kung saan ay masikip ang bote. Kaya ito ay optimally masikip ang bote upang hindi magkaroon ng anumang pagtagas. Kaya ito ay isang ganap na automatikong sistema ng capping. Pagkatapos ng capping, bote lupain sa output conveyor. So after capping, bottle lands sa output conveyor. Kaya ito ay maliit na output conveyor na kung saan ay taas adjustable. Para sa mas malaking bote, ito ay magiging mataas. Para sa mas maliit na bote, ito ay magiging maliit. Pupunta ito sa inspection at pag-label mula rito. Makikita mo na kaya pagkatapos ng pagpuno, bote lupain sa output conveyor at ito ay inspection screen. Yung maaaring inspeksyonin ng isang tao ang bote. Kung merong ilang mga particle, maaari itong alisin ng bote. Mula doon ay napupunta ito sa batch coding. Ito ay laser batch coding machine. Ang kagandahan ng makinang ito ay hindi ito nangangailangan ng anumang tinta. Sa pamamagitan ng laser, ito ay i-print ang batch number, MRP at petsa ng pagmamanupaktura sa bote. Kaya sa sandaling na-install mo ang makina na ito ay hindi magkakaroon ng anumang mga consumable na bahagi tulad ng tinta. Kaya ito ay isang mataas na cast sewing machine at nagbibigay din ito ng isang magandang batch printing system. Maaari mong makita ang laser nakaprint na batch. Kaya ito ay non-ink based laser printing system. Kaya pagkatapos ng batch coding ay dumaong ito sa zigzag conveyor. Nagbigay kami ng 30-meter zigzag conveyor. Ang benepisyo ng zigzag conveyor na ito ay sa mababang espasyo, maaari itong mapaunlakan ang mas malaking dami ng bote, kaya mataas na dami ng bote ay nakaimbak dito. Kaya ang pagpuno ng makina ay maaring tumakbo ng tuloy-tuloy, pati na rin ang BOPP labeling machine ay maaring tumakbo ng patuloy. Kaya ito ang critical na bahagi ng makina. Kaya mula sa zigzag conveyor ito ay napupunta sa labeling machine. Ito ay ganap na automatikong BOPP labeling machine. Bote na pupunta dito. So ito ang mga BOPP rolls. Kailangan lang nating ilagay ang roll dito. At maaari mong makita ito ay automatikong pumunta sa drum. Ito ay drum. And automatikong pandikit ay ilalapat sa label. Sa pamamagitan ng pagputol ito ay ilipat sa bote. Kaya ang bawat isa at bawat bote ay makakakuha ng magandang BOPP label. Makikita mo doon. Kaya ito ay control panel ng BOPP machine. Kaya ang buong operation ay maaaring ganap na kontrolado mula dito. Para sa BOPP ay muli kaming nagbigay ng zigzag conveyor. Pagkatapos ng pagpuno ay may zigzag. Tapos BOPP, tapos zigzag na naman. Kaya muli pagkatapos ng BOPP, magkakaroon ng sapat na dami ng bote. Upang makuha ito, inilipat sa automatikong polyethylene wrapping machine. Makikita mo kaya mula sa zigzag conveyor bote lupain sa polyethylene wrapping machine. Ito ay ganap na automatikong pag-urong wrapping machine. Kaya ito ay conveyor. Ito ang gabay para sa bote. Ito ay servo-driven. Kaya ito ang gumagabay sa bote upang mabuo ang tatlong linya. Tatlong linya ang nabubuo sa loob ng conveyor. Ito ay sensor.
Kung ang lahat ng mga sensor na ito ay bumaba, hindi gagana ang makinang ito. Kaya ito ay matiyak na sapat na bote ay naroon upang simulan ang makina. Kaya maaari mong makita bote sa tatlong linya ay darating dito. Kaya ito ang mga gabay. Kaya ito buong grupo mga bote. Tulad ng 12 bote, 24, 36 o 48 bote grupo. Maaari itong automatikong mabuo. Kapag nabuo na ang grupo,
ito ay dumating dito.
At itutulak ng pusher na ito ang grupo sa isang grupo. And ito ay isang ganap na automatikong control panel. Maaari mong kontrolin ang buong makina mula sa panel na ito. Ganap na automatikong panel ay doon. Kaya magkakaroon ng dalawang rolyo. Isang roll ay upside. Isang roll ay downside. Kaya ito ay mababang density LDP polyethylene roll. Kaya ito ay bumuo ng isang web. Isa mula sa itaas. Isa mula sa ibaba. At makikita mo, ang mga bote ay nai-webbed. Kapag ito ay webbed, ang talim na ito ay puputulin ito. At magkakaroon ng heater na tatatak dito. Kaya tuloy-tuloy na web formation ay doon. At sa sandaling ito ay web. Dadaan ito sa pinaliit na lagusan. Kaya ang bahaging ito ay web sealer bahagi. At ibalik ang bahaging lagusan.
Bahagi.
Kaya tulad ng isang malaking paliitin tunnel ay doon, ito ay napakamalaking paliitin lagusan. Sa loob doon ay magiging heater at kami ay nagbigay ng blower na ito. Ito blower ay matiyak ang air circulation. Kaya magkakaroon ng pare-pareho ang temperatura ng pag-init dahil sa pare-pareho ang temperatura ng pag-init, ang karton ng bote ay magiging napakamatibay at pare-pareho sa buong site. Kaya pagkatapos ng pag-init, maaari mong makita ang pakete ay darating tulad nito. Ang roll ay ganap na lumiit at ganap na masikip, karton ay naroon at ito ay mainit.
Kaya kami ay nagbigay pagkatapos ng paglamig sistema. Dalawang blower ay doon. Ito blows ang hangin sa karton at ito ay cool.
Ang karton, mula dito pwede itong ilipat sa stock o kaya naman ay direktang i-dispatch sa truck. Makikita mo dito, may malaking truck na kinakabit.
Kaya ang truck na ito ay maaring magdala sa paligid ng 800 karton ng bote, kaya maari itong dumiretso sa dispatch
departamento. Kaya ganito ang buong proseso doon, kaya ito ay stock area. Kailangan namin ng isang puwang ng minimum na 48 oras ng imbakan ng produksyon. Kaya meron silang napakalaking espasyo, kaya ang lahat ng pangwakas na stock ay maiimbak dito at mula dito ay makakakuha ng dispatched. Kaya ngayon tingnan natin ang ilang mahalagang punto para sa construction. Kaya ito ay buong shed. Maaari mong makita ang tin shed. Kaya ito ay tin shed. Maaari mong gawin ang tin shed tulad nito hanggang sa 6 na talampakan. Kailangan mong gawin ang pag-tile sa pader sa buong halaman. Tuwing may pader ay naroon.
Kailangan mo gawin 6 feet tiling, flooring dapat makinis. Pwede mo gawin ang pag-tile or pwede mo gawin flooring ng kota stone sa buong halaman. Kaya kota stone ang preferable at dapat separate room ang importanteng area. Makikita mo separate area para sa RO plant.
So yung area na yon ay RO plant, from there jar washing area, jar filling area, lahat may iba't ibang rooms. Tapos pwede ka mag-blow, blowing pwedeng open, then filling dapat sa closed room, then labeling and packing pwede sa open area. So dalawang laboratories ang required, isang microbiology lab, isang chemical lab. Makikita mo ang microbiology lab dito at chemical lab dito. Pumasok tayo sa loob ng microbiology lab, kaya ito ay microbiology laboratory. Dito kailangan natin gawin ang regular testing ng ating mga batch ng tubig para sa bacteria tulad ni E. coli, coliform, yeast and mold, TPC, maraming tests na kailangan nating i-perform dito. At pagkatapos ng testing ay malalaman natin kung may bacteria o wala. At kung may bacteria, kailangan natin gumawa ng corrective action. Kailangan mo ng platform na ganito. Ang platform na ito ay gawa sa granite stone. Kailangan ng isang wash basin. Ang taas ay maaaring 3 feet o 3.5 feet. At kailangan mo ng switch at plug na ganito. Around 20 plugs ang kailangan dahil magkakaroon ng iba't ibang maliliit na testing equipments na kailangan ng power supply at isang air condition ang kailangan para sa microbiology laboratory. Kaya ito ang mga testing equipments tulad ng incubators, BOD incubators, hot air oven at laminar airflow. Ang mga ito ay kinakailangan para sa iba't ibang uri ng parameter testing. Kaya ang aming expert koponan ay gagabay sa iyo at sanayin ang iyong tao para sa kung paano gawin ang pagsubok sa laboratorio dahil ito ay napakahalaga at kritikal na bahagi upang mapanatili ang mga talaan ng kalidad at ang mga talaang ito ay kinakailangan para sa pag-renew ng aming lisensya sa BAS, kaya ang aming dalubhasang koponan ay gabayan ka para sa pagpapanatili ng lisensya, pati na rin ang pagpapanatili ng mga talaan ng kalidad. Hayaan mo kaming pumunta sa loob ng laboratorio ng chemical, kaya ito ay chemical laboratorio. Sa ito ang lahat ng mga chemical na may kaugnayan parameter ng tubig ay sinusubukan tulad ng pH, TDS, katigasan, kulay, odor, sulfate, nitrate, may mga maraming mga parameter na kung saan ay maaring masuri dito. Kaya sa ito din, mayroon kang upang gawin ang isang platform ng granite bato 3 at 3.5 talampakan, isang hugasan basin ay kinakailangan, distillation ay kinakailangan, at supply namin ang lahat ng mga pagsubok equipments, chemical at reagents. Ang aming mga ekspertong koponan ay sanayin ang iyong tao sa kung paano gawin ang mga chemical na pagsubok ng tubig at mayroon kang upang mapanatili ang mga talaan ng naaayon. Kaya ang iyong lisensya ay renew batay sa iyong kalidad na talaan din.